Mga Team Waway, oh. Oh.
Malupiton, kuya, mga Malupiton.
Ito po, mga tatambak. Ito po ang content namin ngayon.
Tara, tara, tara.
Yan, ayan po si Wawi Gwapo.
Game, game, game! Yung kalso, yung kalso, yung kalso. Kalso, kalso.
Tambak time si Wawi. Oh.
Kaway, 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 kaway.
Oh, ayan, oh.
Mga ulaga.
Mga Team Waway. Oh, kaya tayo. Ay, mga pogi sa unahan, oh. Ayan na, unang tatambakan. Ano gagamitin natin, Wawi, sa backseat?
Oo. Ay, sasaw lang sa ano.
Para mayupit na. Para mayupit na ng huli, ano? Oh, ito na. Tambakan.
Bawaan!
Oh, merienda time po muna kami. Kawawa naman si Wawi, hindi makakain masyado, oh. <laughs> Hindi po yan makakain masyado. <laughs> Oh, ayan, oh. Kahulihan si Bombay, nagpapalaman. Oh. Ah, merienda muna at magkakamada pa ng bato.
Muna kayo.
Para kayo yung galawin ng soft drinks, ano? Ayun. Oh, talagang bakbaki. At ako naman ang babakbak. Oh, ako naman. Oh, ayun ko si Wawi, oh. Oh, puta, babatak na yan. At yung bagong kain na, bagong merienda. Babatakin yung bato. Ayan na po, mga aming mga pinatas na, oh. Ah, si Bombay pala yung nandun.
Ginawa ka talaga dyan. Bukal ka dyan.
Yan. Kamadahi.
Hello guys, may nagtatago pong isa.
Ay, Si Wawi po yung nagtatago. Huli ka, Wawi ka.
Kala ko hindi ako makikita ay. Yeah.
Sige daw, ating papantayin. Oh.
Ay, yeah.
Namatay pa.
Oh, patag na patag yan. Mamaya, waway, sumala ang gulong, sumala. Sumala, sumala. Bati ng kunti. Yan. Okay. Doon sa kabila, nakalas sa kabila. Okay. Hop, basa pa. Yata sa kabila may nakalang.